Hello mga kasari, mga sisi ko. Kumusta? Magandang hapon sa inyong lahat kasi hapon na ngayon. <laughs> Si Kuya Dave ay kararating lang galing sa palengke. Nagluto na siya ngayon ng pang-dinner namin. Time check is three thirty na ng hapon. So maaga siyang nagluto. Okay, so for today's vlog mga sisi, mag-update tayo kung ano yung kaganapan dito sa ating sari-sari store. And meron akong good news sa inyo. Meron akong ibabalita sa inyo. Nakapag-download na ba kayo ng Tindahan Club? Tulad ng nabanggit ko sa inyo before, kung may mga ahente na nag-iikot sa inyo at um, mag, ano kayo, mag-download daw kayo ng Tindahan Club. Kung naka-download na kayo, good news. Dahil ngayon ay ang daming promo sa kanilang apps mga sisi ko. So, hindi ito sponsor ha ng Tindahan Club. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung mga blessings na pwede nating <laughs> makuha sa Tindahan Club mga sisi ko. So ngayon ay uh, nag-promo sila ng Surf Powder six plus one. Nung napakita ko sa inyo before, marami sila mga pa-promo mga sisi ko. Surf na six plus one, may mga Dove sila na plus one, may mga um, ayun na, Sunsilk. Marami pang mga item doon na naka-promo. So check nyo lang mga sisi ko, baka hindi nyo pa alam. Ako kumuha ako ng isang sako na naman na Rose Fresh, yung kulay pink, kasi nakakuha na ako ng dalawang sako ng kulay orange. So ngayon ang kinuha ko na naman ay yung kulay pink. So pag ma-deliver yon, nasa three thousand plus yung na-order ko lahat. So ayan mga sisi ko, sunggaban nyo na kung may apps kayo, mag-order na kayo. Kasi nung Thursday, andoon ako sa grocery, walang plus one ang kanilang mga surf. So sa isang sako, forty packs po ang laman. So may free tayo na isa. So may tumawag, uh, sagutin ko lang. Wait lang po. Ayun, saan na ba ako? Naputol mga sisi, tumawag kasi yung P L D T. Kasi lumipat na kami sa P L D T. Dati kasi Sky kami, tapos yung Sky daw ay mawala na siya hanggang ngayon na lang katapusan sa February. Kaya nag-apply kaagad ako ng P L D T. So i-install ngayon. Kasi nga alam nyo naman, artista tayo, wala tayong internet. <laughs> Joke. Kailangan ng estudyante natin yan mga sisi ko, and yung pang YouTube at Facebook natin. Okay? So kanina pala, kararating lang ni Kuya Dave, ipapakita ko sa inyo yung nabili niyang isang sako na naman na bihon, yung mabenta dito sa lugar namin. So ikot natin yung camera para makita kung ano yung mga nangyayari dito sa loob ng <laughs> aming tindahan, mga sisi ko. Okay, so forward tayo dito. Ayun, kung nakita nyo yung pink, <laughs> pink, pink na sako. Ayan, napakalaking sako nito. Ilang piraso ang laman. Mga sisi ko, thirty-two pieces. Ito yung mabenta na bihon dito sa lugar namin. Ito ay yung Super Q. Ito ay one, uh, one half, parang one half kilo yata to. Timbangin natin para sure.
One half. Ayan, one half kilo. So kapag isang sako ang bilhin mo sa wholesaler, nasa thirty-three, thirty-three pesos lang daw ang uh, puhunan nito, sabi ni Kuya Dave. Pero pag bilhin natin to sa grocery, correction me kung nagkakamali ako, nasa forty-one ang price nito or forty-two, forty-three, nasa ganun. So isang sako na ang kinuha ni Kuya Dave kasi paubos na yung ganito ko. Sa wholesaler talaga ako bumibili mga sisi kasi malaki talaga yung kikitain natin kapag sa gross, sa grocery, sa wholesaler tayo bibili. Ayan. Hindi naman ito kaagad ma-expire. Tapos, syempre, nasa palengke na si Kuya Dave na nagdagdag na lang din siya ng mga chichirya na movie. Kasi tulad ng nasabi ko, hindi namin ito mabili sa grocery. Tapos ito dip-dip. Hindi na natin buksan, mahirap. Ayan, ito yung sabi ko sa inyo. Uh, ito yung uh, surf na kulay orange. Ayan. So, na-display ko na dito sa taas. Ayan, kulay orange. So, yung paparating na naman is yung uh, kulay pink na naman ang i-order ko na isang sako. Ayan. Ito yung ipakita ko sa inyo mga sisi ko. Ayan. Ito yung ipakita ko sa inyo. Ayan. Nakaganito na siya. Nakabundle. May free siya na isa. So, sa loob ng isang sako, forty pieces, forty pack, forty packs. So, forty pieces ang uh, free. I-times natin yan sa eight pesos. Ito yung extra natin na kikitain kapag isang sako. Yan, yung nabanggit ko kanina sa inyo. So, nagdagdag na rin si Kuya Dave ng, ayan, thread. Kasi wala na akong black and uh, white. Tapos, lighter. Ayan. And, nagpabili na lang din ako sa kanya ng mga white glue kasi hindi pa ako naka, nakapunta sa grocery. Ah, sa grocery. Ayan. So, nagpadagdag na lang din ako kay Kuya Dave ng white glue. So, okay mga sisi, kung nakikita nyo yung pink na sako, so nabawasan na yan ni Kuya Dave kanina lang at dito nilagay, dito namin i-display yung aming mga bihon. Ayan, puno na. Puno, puno na dito na party. So, kanina walang laman dyan kasi nga naubusan kami. So, ayan, ito yung mga malalaki. Tapos yung one fourth kilo, ayan doon, dito na side. So, hindi siya malagay lahat kasi nga puno na. So, ang iba ay nandoon pa rin sa sako. Tapos ito yung dip-dip na nabili ni Kuya Dave kasama sa pinamili niya sa palengke. Binta natin ng fifteen pesos. Choco, mahaba to mga sisi. Ayan, mahaba to siya hanggang dito. Chocolate ang flavor. Ito namang isa ay mix choco and strawberry. Ay mabenta to sa mga kabataan pag ganitong kulay. Ayan. Naduduling talaga yung mga bata kapag colorful yung paninda natin. And update lang natin yung mga alak. Kumusta na ba ang mga alak sa inyong sari-sari store? So ayan, marami tayong stock na alak kahit papano, kahit na after New Year. So ngayon ay medyo kumalma yung uh, alak Yung bumibili ng mga alak kasi kayod na naman ulit yung ating mga suki. Ipon na naman para sa paparating na Pasko. Kaya kumalma yung ating mga alak. Pero sige lang, marami pa rin tayong stock. Ang mahalaga mga sisi, may mga stock tayo para kapag maghanap ang ating mga suki, ay meron kaagad tayong maibenta. So ayan, sa mga imported ko, naubos na yung aking uh, Pondador Light na litro. So meron ako dyan sa box, hindi ko pa siya na-display. Ayan, so kung napansin nyo, halos uh, puro mga Tanduay yung mga nakadisplay dito sa amin. Kasi nga ito yung saleable dito sa lugar namin <laughs> sa Mindanao. Tanduay product talaga. Ayun. So ngayon, ang gagawin ko after kong mag-display ng mga item dito at isasabit ko itong mga movie. May mga movie pa na hindi tapos na may display si Kuya Dave, ay mag-arrange na naman ako at maglinis dito sa lagayan ko ng aking mga school supplies kasi nga nagkalat. Tapos yung mga nabili ni Kuya Dave na mga school supplies ay i-display ko na naman dito. Ayan, dito nakalagay yung white glue. Kasi naubos na yung white glue, isa na lang yung natira. Ayan, ito yung gagawin ni Ate Rose ninyo. Tapos nagkalat pa mga sisi yung ating mga lagayan ng mga uh, bond paper. Ayan, magre-repack na ulit tayo mamaya. Okay mga sisi, ito lang muna yung update natin for today. Maraming maraming salamat po sa palagi ninyong panonood ng mga vlog namin. Love you all mga sisi. See you next vlogs. Bye!